Hi guys, good morning. This is me, Mario. <laughs> And Eden Pael. Papakita lang namin sa inyo mga katambayers, wala kasi kaming ulam. Naglalakad lang kami ni Mario papunta ng Maxi. Mar, sa gitna tayo ng kalsada, Mar. Lalom kayo ang kuan.
Sabi ko,
<laughs> Dito, Mar.
kami palengke, maglalakad ako ng bago kasi
Lakaw rami ba yo? Ah, kasama ko si Mario.
dala namin sasakyan, pagbalik namin, wala na.
Yan mga katambayers, kita nyo ba yan? Wala nang alisan ng sasakyan dito mga katambayers kasi pag umalis ka, wala ka nang maparadahan yan, kagaya niyan oh. thirty minutes akong nagpala, magkaroon lang ako ng parkingan. Kaya sabi ko, wag na tayong pumunta ng Maxi pag magdala ng kotse kasi wala ka nang maparkingan. Ito Mar, available pa oh.
Wala sasakyan na.
Ah, wag na. Lakad na tayo. <coughs> Nanawag Tesla. Ang Tesla ba? <laughs> Luwi kayo bay. Wa na, wa na, balaho na yan. <coughs> Ano rin sa akin, okay na yan. Ang mga katambayers, papunta lang kami ng Maxi. Lakas ng isno ngayon. Nung Huwebes at saka ngayon, hanggang bukas na nga tong isno to eh. Kaluoya kay sa uwak ko eh. Uy, masilungan. Ayun, uwak. Na, ah, luping sa tuwa na. Di na makapugong. Dirita. Ayan. Padaplin, Mar. Dabag, dagan, dagan. Padaplin, are. <laughs> Way ayo. <coughs> Tatay, una malengke din sa naglakaw rin, Mar. Ah, naglakaw manggaling ng tiguang, kita pa ka.
Pagbalik, wala na.
Grabe lakas ng ano, isno ngayon. one hundred percent mga katambayers. Pero biruin natin to sa tatay. Sa tatay kasi, ha? Baklain ba eh? Hi! <laughs> How are you? Good.
Not bad.
Not bad. <laughs> Not bad daw. <laughs> Give mo yan, not bad, not bad.
Ano ibig sabihin, not bad?
Ha? Bad daw, bad weather. <laughs> Buti nakadala ka ng gloves.
Okay.
Tigasan ng ano ko, daliri ko. Nang violet na oh. Nang violet ng daliri ko. Katambayers. <coughs>
Shout out dyan. Philippines.
Ay na, katambayers. Sobrang lakas talaga ayun. Pinalahay sila oh.
Sa loob ng mundo.
Pinalahay sila oh. Ay, may, may babae na pa, chicks oh.
Makain na.
Para sila tatay oh.
Wala na akong stock sa aming rep. Ubos na.
Itlog lang bilhin ko.
Kaya no choice. Hindi. Punta kami ng palengke.
Itlog. Hi! Hi, mother! Hi, madam!
Oh, nagdadaki kahit kahit nag-transfer.
Good jogging oh. <coughs> Ang lupit. Ganda ng babae. Ayun oh. Jogging pa. Hi!
Siguro.
Ah, dandan tayo.
Yung suot niya, no? Dito niya.
Naisi Mart tatak sa'yo, sa akin wala. Ah, meron ba? Oh, babay na mga katambars, mamaya uli. Babay, babay.